Morning guys, ayan umaga na guys. Siguro malapit na kami dumating sa Masbate guys. Samahan niyo ako guys at libutin natin itong Star Horse, itong barko Star Horse guys. Ayan, tulog pa yung mga ibang pasahero guys. So ayan na guys. Napakalawak ng barko. Malaking barko to guys. And ito, itong room na to ay full air condition. Wow. Good morning guys. Ayan, umaga na guys. And thanks God. Malapit na kami makarating sa port ng Masbate. Ang ganda ng panahon. Dito sa part na to parang malamig. Mahangin guys. Mga sasakyan dyan sa baba. Guys, malamig. Hindi ako makakatulog. Siguro malapit na kami sa Masbate. Aroroy, Aroroy, Aroroy. Yan yung lugar ng Aroroy guys. So medyo malayo pa rin kami ano. Grabe ang travel namin guys. Mula Lucena to Masbate, I think almost 13 hours bago tayo makarating ng Masbate.
Baba mo, sakay ka Aroroy. Oh, yun. Baba ng Masbate, sakay ka Aroroy. Aroroy. Bus, bye.
Oh guys, lakas ng ano ng sa likuran guys.
Wow, nasa third floor tayo, guys. Okay, guys. Aroroy, Aroroy, guys. Aroroy. Yan yung lugar ng Aroroy, guys. So medyo malayo pa rin kami, ano. Grabe ang travel namin, guys. Mula Lucena to Masbate, I think almost 13 hours bago tayo makarating ng Masbate.
Baba ko sakay ka Aroroy. Oh, yun. Baba naman ba sakay ka Aroroy? Masbate.
Tatay ko, guys, si papa ko, guys. Yung mga kargamento namin, guys. Yan, guys, kita nyo, guys, oh, grabe. Oh. Ayan. Oh. Ayan ang lugar ng Masbate, guys. Grabeng ganda. Ayan, makikita nyo. And then yung naaninag na yan, yan yung dyan dadaong ang barko. Ayan. So, wow. Ganda. Oh, di ba? Guys, so ayan yung dinaanan namin kanina, malayo na, hindi ko nakuhaan, guys. Ayan yung bundok, guys, grabe, sobrang ganda, guys. O, di ba? Ayan, okay. And then nandito na nga kami sa Masbate. Ayan, padaong na kami, guys, sa port ng Masbate. Okay. Hindi ko tuloy nakuhaan ng video eh. So guys, pupunta tayo dito sa pinakauna, guys, para ano, sayang hindi ko nakuhaan, guys, kasi may kausap ako kanina. So ito pala yung port ng Masbate. So padaong na kami. Alright. So ayan na nga, guys, ang port ng Masbate, guys. Ayan.
Maliit lang pala ang pier ng Masbate, ano?
Oo.
Parang maliit lang.
Oo.
Mas malaki sa Lucena. Ayan, umiikot na, guys. Ayan yung Montenegro Lines. Ayan, punta natin ang LCC Mall. Ayan, padaong na kami, guys, sa port ng Masbate. Alright. Tingnan nyo, guys, ang view ng Masbate, guys. Napakaganda. Di ba, makulimlim ang panahon ngayon dito sa Masbate. Okay. So finally, dumating na rin kami dito sa port ng Masbate. Montenegro Lines.